Maaaring ang Pilipinas ay nasa bingit na ng historic pageant victory, at si Miss Grand International 2021 runner-up, Samantha Bernardo ay narito para dito. Hey everyone! Welcome back to the channel. Today, we're talking about a moment that could go down in Philippine pageant history. Ang beauty queen na si Samantha Bernardo ay nagpunta kamakailan sa Instagram upang ipahayag ang kanyang pagmamalaki at suporta sa kapwa Pilipina na si CJ Opiaza, na maaaring maging ang unang Filipina Miss Grand International titleholder. Si Samantha, na ipinagmalaki ang bansa sa kanyang isa through runner-up finish sa Miss Grand International 2020, ay nagbahagi ng isang emosyonal at nakaka-inspire na mensahe. Inilarawan niya ang posibleng pagpuputong ni TA bilang isang full circle moment, isang tahimik na paninindigan na ang lahat ay tunay na nangyayari ng may dahilan. Noong 2020, nakoronahan akong isa to runner-up. At ngayon, para masaksihan ang pinakaunang Pinay na opisyal na kinoronahan ng #ND title, parang isang full circle moment. Malalim ding pinag-isipan ni Samantha ang banal na tiyempo, na nagsasabi na ang paglalakbay ni TA ay isang patunay ng pananampalataya at layunin. Ang plano ng Diyos ay palaging mas mahusay kaysa sa atin. Ang kanyang oras ay banal, hindi palaging tulad ng inaasahan natin, ngunit palaging ayon sa kailangan natin. Pinaalalahanan niya ang mga tagahanga na kung minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi tungkol sa pagkapanalo ng korona, ngunit tungkol sa pagtahak sa landas na naaayon sa iyong kaluluwa. Nag-post din si Samantha ng isang nakakaantig na video na ginawa ng tagahanga na nagtatampok sa kanya at ni CJ na pinakamamahal na sandali, isang visual na paalala ng biyaya, kapayapaan at layunin. Kahit kailan hindi kita pinagdudahan. Lagi akong naniniwala. At ipinagmamalaki ko na ikaw iyon. Ngunit ang posibleng pagpuputong ni CJ ay dumating sa gitna ng kontrobersya. Noong Mayo 28, ang reigning Queen Rachel Gupta ng India ay nagbitiw, na binanggit ang sirang mga pangako at isang nakakalason na kapaligiran. Di nagtagal, ang organisasyon ng Miss Grand International ay naglabas ng kanilang sariling pahayag na binanggit ang kabiguan ni Rachel na tuparin ang mga tungkulin at hindi otorisadong pakikipag-ugnayan sa labas. At pagkatapos ay dumating ang ito na video na naipost hindi lamang sa mga social platform ng AV, kundi pati na rin ni Pangulong Nawat Itsaragrisil mismo. Sa mga salitang, tamang tao at tunay na reyna ay paparating na. Bagamat wala pang opisyal na proklamasyon mula kay CJ o sa organisasyon, ang lahat ng mga palatandaan ay tumutukoy sa isang groundbreaking na panalo para sa Pilipinas. Ano sa palagay mo si CJ Opiaza na posibleng makoronahan bilang Miss Grand International 2024?
At ano ang nararamdaman mo tungkol sa emosyonal na pagpupugay ni Samantha? Ipaalam sa amin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon na iyon para sa higit pang mga update sa Philippine pageantry at beauty queen moments.